Kapitbahay na galing sa impyerno, bayolenteng nagwala ng high sa droga at kumalat ang video ng insidente sa internet. Ang nakaka-shock na YouTube video kung saan nagwawala ang 47-year-old na si Laura Cox na inasulto ang kanyang boyfriend ay pinanood na ng milyon-milyong mga tao. Si Cox ay naaresto at humaharap sa kasong driving under the influence of methamphetamines matapos makunan ng kapitbahay niyang si Sarah Oliver ang kanyang pinaggagawa sa isang cellphone video. Nangyaring insidente bago magtanghali noong September 7 sa Liberty Drive sa Huntington Beach. Isang empleyadong nagtatrabaho sa nalalapit na shopping plaza ang nagsabing naengkwentro niya si Cox ilang minuto bago ito naaresto. Ayaw magpakita ng empleyado sa kamera dahil baka gantihan siya ni Cox at ng kanyang boyfriend. Ayon sa clerk, masama ang timpla ni Cox noong hapong yon at kakaiba ang kanyang pag-uugali nang pumasok siya sa tindahan. Mula nang siya ay maaresto ay pinagtanggol si Cox ng kanyang boyfriend. Hindi daw dapat na makasuhan si Cox at kinumpronta pa niya ang kapitbahay na si Oliver na ipinost pati ang video ng kanilang pag-uusap sa internet. Si Cox ay humaharap din sa kasong domestic battery. Kapag siya ay nahatulang guilty, maaari siyang makulong ng 4 na taon.